May paglilingkod ko sa inyo, sir.
Sa akin sir, ano, ito, kapag ginanong ko, hindi ko na maitaas yan. Okey naman kapag ganito, medyo kaya pa, pero kapag gano'n, oo, ganyan na talaga, hindi na ano, masakit.
Nakatupi. May problema. Okay. Ano nangyari dyan before? Sa tingin nyo? Nadulas ba kayo? Na nasuntok? Or na tumama sa pinto? Anong naipit sa higaan?
Parang
Ano?
dahan-dahan lang, eh, wala wala akong ano, yung talagang yung masasabi mo na kung saan nagsimula, oo.
Wala kayo, wala yung mga disgrasya sa motor, wala, okay.
Wala.
Okay. Kasi kailangan nating tanungin yung ganun.
Dito rin, meron din dito.
Baka may may disgrasya kayo sa motor.
Ay, wala naman.
Okay. Para walang fracture.
Tapos
Ano lang, yung pinaka sariling ano lang, sariling kilos lang.
oo. Mm. Tapos yung likod ko rin kapag ano, kapag yung sumasandal.
Sumasakit din.
Oo, sumasakit. Parang may parang nakausli na buto.
Sige. Para may nakausli. Okay, tingnan natin.
Mm. Pero hindi naman Oo.
Balik natin.
Sa wakas naka-schedule din kami.
Kailangan nyo lang mangulit kayo ng mangulit.
Oo, yun nga yung ano, eh, hintay.
Straight lang, sir. Yan. Ulitin ko sa mga bagong makapanood, kailangan dito ng schedule kasi hindi pwedeng walk-in.
Mm.
Pag nag-walk-in tayo, pag pumunta kayo rito, sabihin natin isang daan kayo or hindi na exage, fifty, thirty person lang tayo a day. Baka pag hindi ko kayo
Mm.
Doon ka na lang, sir.
nahaplos, tapos taga ano kayo, malayong lugar, Palawan kayo or saan, mag, mag, magagalit kayo.
Oo. Ito na, ito na siguro.
Hmm.
Ah.
Ay.
Baka bumagsak.
Hindi, hindi yan.
Hindi po, hindi po babagsak yan.
Tayo. Sanay sa ano yan. Sanay sa bugbugan yan.
Kahit kami, umupo sa kanya.
Ah, grabe. Bigat.
Mabigat.
Isa pa. Eh, higang patagilid.
Mabigat ka.
Pag ganito rin mo muna yung shoes mo, sir. Ayan.
Kami ay last year pa nga nag-aano eh, nag-aabang ng magpa-schedule.
Kailangan nyo lang kulit-kulitin yung admin natin.
Opo.
All up lang ba? Kasi minsan hindi na namin kayo agad mababalikan sa dami ng caller. Sa dami na nagpapabook, sa dami ng gusto agad mauna.
Totoo po.
Okay, relax na. Ow. Okay, kabilang side. Relax na. Yun. Okay, dapa.
Dapa kayo, sir, dapa. Sakto mo po yung mukha sa butas, sir.
Mm. Ah!
Ang ganyan ginagaya eh.
Relax lang.
Eh.
Roy, bigyan mo ng solid na massage to si Bossing.
Na-monitor nga namin kayo, pumunta kayo doon, kaso hindi namin maano eh, hindi kami nakarating doon sa ano.
Oo, doon kayo sa mga kapatid na iglesia ron.
Oo.
Sa, ano yan? Del Norte pa yan. Antipolo del Norte ba yun?
Antipolo. Pakipulot na lang yan.
Taas niyo yung balakang niyo, sir. Kamay niyo po.
Ito, ito.
Okay po.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Mm. Diyan lang muna.
Relax.
Okay, sir. Upo kayo, sir. Diyan lang muna kayo.
Connected ba yan dyan dito? Kasi parang may nahihila na ugat dito eh. Oo, connected dyan.
Dito, connected dyan.
Ah, meron pa rin, meron pa rin.
Malambot na yan.
Ah!
Relax lang. three to four days, sir.
Mm.
Wash out na yan. Ngayon, may matitira pang konti dyan.
Mm.
Iba na sa, kahit i-compare mo, iba na yan. Mangyayari yan, kailangan lang, siyempre, hindi agad masisiro-zero yung pain.
Oo.
Pag na-relax na yan, healing process, three to four days, dun mo ma-experience yung ano. Pagka sa isang linggo, sabihin natin, the same pa rin. Kahit bumalik ka sa akin, wala kang babayaran kahit singkong bulag.
Mm.
Ganun ako tiwala sa kamay ko. Nga, angat mo nga. Oh. Oh.
Meron pa siya konti.
Oh, yan nga yun.
Oo.
Konti lang, di katulad ganyan, di maangat.
Oo.
Siyempre, kailangan maiwan lang yung pinaka-trauma, yung pinaka-trauma niya sa pagkaipit.
Ah.
Meron din ba sa kaliwa?
Ang kapag ginanon ko, hindi ko na maitaas na gano'n kanina eh. At least.
Oh, yan oh, naidediretso mo na.
Oo.
Okay?